Ito na yung pangalawang dive namin. Sana swertehin tayo sa pangalawang dive. Sana may isda ditong panain. At ito, malapad na bukawin, nakatago. Gitik. Ayos na ito, pandaradagdag. Pagtiyagaan ko muna itong pana ko kahit sira ang spring mga kapaders. Nagagamit pa naman at bukas aayusin ko pag uwi. Hindi pwede magparasilip sa butas, sobrang likot. Ito solid. Naroon, malayo mga kapaders. Oy, hinila na ng alon, hinigop. Tamaan sana. Tang, sala. Nakailag mga kapaders. Yan ang kahirapan talaga pag malikot ang dagat. Pati isda malikot din. Hirap patamaan ng stainless ng pana. Hanap lang tayo ng ibang mahuhuling isda. Dito may nakatago. Lapu-lapo. Lagata ka din dyan. Sibungin, Orsuno. Kwartang linaw na. Lalong luminaw ang ating kuha ng kamera. At dalawang flashlight na ang ginamit ko mga kapaders at nagpalit pa ako ng battery nung paglutang namin. Malabo-labo kaya ang dagat. Gawa ng madulnok na ito solid. Malikot na naman. Hindi ko na panain solid mga kapaders. Sobrang likot. Oy, nukos. Ayos to. Tang! Nakailag mga kapaders. Tugbukin ko ng pana. Tamaan sana. Tinamaan din. Pangkalamares ng kasamahan ko. Nakatanggal pa. Sayang pa yung nukos. Hindi nagpahuli mga kapaders. Dito sa butas, may nakasilip sa atin. Liglig. Tumago pa yung ulo. Sungkitin ko ng kaunti para gumalaw. Yun, gumalaw. Yun, tinamaan mga kapaders. Tinamaan sa mata. Kwarta na bukas pag naibinta. Ganitong isda ang najackpot dito sa mga parakawil or paraliglig mga kapaders. Hanap na naman tayo. Pakita kayo. Oh, hoy, naroon. Malaking lapu-lapo. Sibungin. Siguraduhin ko na ito mga kapaders. Hindi ko ito pakakawalan. Ayan, lapit ko pa ang camera. May isang kiluhan sa estimate ko, hindi ko pinapana.
Lagata ka dyan. Ayun na, dumudugo na. Ididiin ko yung dulo ng pana sa bato mga kapaders. Kahit magparapwersa, hindi yan mga kabunot. Sige, panghihinain na rin to. Malaking biyaya ito. Maraming salamat ulit, Lord. Pandaradagdag pambigas. Sana may kasama pa. Hanapin natin itong bahura. Ikot-ikutin ko laang ito. Malaking sulid. Huwag kang malikot. Lagata ka dyan. Dakutin ko. Parang makakapulit mga kapaders. Ayan, nahawakan ko din. Hindi kasi nung makasuot ang mga isda sa butas. Dahil sa ilalim ng bato, malikot na masyado. Na ito pa isda. Huli ka rin dyan. Lapu-lapu rin. Ayan mga kapaders, butas ng pugita. Walang laman, siguro ko nasa galaan. Pag hindi nahuli ng ibang paralangoy. Hanap tayo uli. Oh, naroon sa butas. Malaking sibungin din. Bali dalawa. Magkalapit lang itong liglig sa kasibungin. Kaya itong liglig hindi ko tinggal sa pana at kinasa ko na lang mga kapaders. Dinubol ko ang rubber at para tagusan ng pana. Magandang pakikipagsawak lang ito mga kapaders sa pangalawang dive. Halos pilang isda. Na ito pa, lapu-lapu. Lagata ka dyan. Sige, pakita na ang magandang klaseng isda dito sa bahura. Mapula naman ang silangan. Malapit na magsikat ang buwan. Hanap ulit tayo. Dito sa unahan, may nakatago mga kapaders. Naroon sa ilalim ng sayap. Anong isdain kaya ito? Bukawin. Yun, tinamaan mga kapaders. Nagitik. Meron sana mapakita dito ng kulambutan. At parang ating huli sa unang day, malagdagan lamang. Tiyaga-tiyaga natin dito. Langoy tayo ulit mga kapaders. Na ito, Camilo, ay sigurado ka na sa akin. Pangulam ng aking inakay bukas. Camilo, lagain. Malaman ang sipit na ito mga kapaders. Lalo yung kabaak na sipit at mas malaki, mas malaman. Ganong klaseng kasag nga pala sa amin, bigay namin ang kilo 200. Ito ko papa. Huli ka! Mas maganda ang presyo na ito mga kapaders. Pag mayroong kasamahan, kapag wala, maisama sa Camilo paglaga, pang-ulam. Yung mga nagtatanong sa akin, gamit kong flashlight, bali dalawa mga kapaders. Na ito pa, isda. Di naman na naman, mata ang tama, taligbago. Parehas ko pinapalingas mga kapaders, para mas malinaw ang kuha ng kamera. Katulad ngayon, ang dagat medyo malabo-labo, gawa ng malakas ang panahon, nagpaparaulan pa. Sigurado, malapit ang taglamig ng dagat. Uy, dalawa. Itong unahin kong mas malaki. Timbungan mga kapaders, isdang may balbas.
Oy! Nang makapunit man. Ulitin natin. Siguraduhin ko na sa pangalawang pana. Sana tamaan. Lagata ka dyan. Urunat ang balbas, sigurado. Malaki ang tama. Pang-ulam na lang ito mga kapaders. Ito. Itong isa na lang ang pambenta. Sana magitik itong isa. Dito na lang tayo mabawi sa isang papanain ko. Sobrang likot talaga ng dagat dito mga kapaders, sa kakalula. Ayan. Pag hindi na mirsa ng langoy, wala. Ito pa. Nagitik. Ito, pambinta lang itong isa mga kapaders. Ito mas malaki. Pang-ulam na lang iyon at reject yun. Hindi kukuhain ng buyer. Hanap ulit tayo. Uy! Ano ito? Fragman ito mga kapaders. Sino daw kaya ang may gamit nito? Ayan, makapal pa ang tila mga kapaders. At kumpleto pa ang pangalan ng fragman. Ayan sa may parting baraso. Atin titingnan mga kapaders. Anong pangalan? Super Dry Sport. Tama kaya ang pagkabigkas ko, ang pagkabasa ko. Bahala na kung tama o mali. Baka yun nahulog ng mga ibang parasisid, hindi na malayan. Ito, lalong manitis. Talagang mapahuli. Yung isa mga kapars, nakalayas na. Magandang panain dito, halos pili. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, mayroong nakasilip. Wow, laki. Lapu-lapu ulit mga kapaders. Red na sono. Kwartang linaw. Salamat uli Lord. Magandang blessing na naman ito. Sa unang dive ang ating huli karamihan kulambutan. Uy, ano ito? May pagulong-gulong na isda mga kapaders. Malaking tapasan or orenis. Tingnan natin kung sariwa pa. Malaking kagat ito. Delikadong pati ang kumagat nito mga kapaders. Kapag pangaluan, tagpasa na yan, putol. Titingnan ko ang hasangan kung sariwa pa. Pag mapula pa, kukuhain natin. May ginandaingin mga kapaders. Medyo malambot na ang laman. Parang bulok na ito. Oh, wala na, putla na mga kapaders. Pagkaya ng kasag iyan, binawasan ng kaunti ng pating, hindi inubos. Na ito sa unahan. Malapad. Taligbago uli. Maganda na ngayon ang panain at lagas na ang kulapo. Hindi na madumi ang bahura. Kaya kasan tayo lumangoy na bahura, malinis na. Talagang tiyaga lang. Kaya kasabihan ng iba kapag walang tiyaga, walang dilensya. Naroon sa unahan may kulambutan. Dahan-dahanin kong lapitan. Namuti, gitik. Walang bawas ang tinta. Ay salamat Lord at nakaisa pa. Nakakulambutan pa tayo. Sana isa pa para mayroon pang kasama. Naroon parrot fish. Dudukutin ko mga kapaders.
Yun, wala na. Sumuot sa pinakang ilalim. Baka makita ng kasama ko. Ganong isda, parrot fish, minsan sa palengke, nakakita ako mga kapaders. Naron, alatan. Pang-ulam na lang ito. Sigurado na ito. Uy, nang makapunit pa. Uulitin natin panain. Nasa na kaya yung pumunta? Dito sa butas na ito. Tataguan mo pa ako. Yan. Labas ang laman mga kapaders. Malaki ang tama. Pang-ulam naman ito kahit malaki ang tama. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang at maliwanag lang ang buwan. Mataas ng sikat mga kapaders. Na ito pa. Hindi makatago ang mga isda sa butas. Siguradong ihahampas ng alon sa loob. Kaya magandang panain ngayon mga kapaders. Kahit malayo pa ang isda, kita na kaagad. Nasa unahan si Kadabis Rico. Kasalubong ko mga kapaders. Hanap tayong isda. Uy, pugita! Na ito, malaki. Ay sigurado. Pagkakataon to mga kapaders. Si Kadabis Rico, naya na. Antimano, nakalapit kagad sa akin. Sinusungkit na mga kapas ng unti-unti laang. Kikiliti lang yan mga kapaders. Buti at pabo ang butas. Lumabas ka ng pugita, pahuli ka na sa amin. Sana malaki. At para malaki din ang buka. Ayan na, lumabas na mga kapaders. Dakutin mo na. Habang nasa yun, dinakot din mga kapaders. Medium lang ito. Pero malaki na ang pangapit. Sana magdalawang kilo at para big. Kapag big na kaya ang pugita, ang kilo 200. O hamak pa, may 2 kilo, mayroon 400 kagad mga kapaders. Sa isang pugita laang, bawi na ang gastos, may kikitain pa. Ilang piraso pa ang huli ni Kadawis Rico mga kapaders. Yung sa akin, ayos man. Sa estimate ko, may didilinsyahin na tayo. Maraming salamat uli sa inyong pag-abang dito sa pangalawang dive namin. At pagkagitik na ito mga kapas, malutang na rin kami. Magandang, magandang, magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na yung ating biyaya ng Panginoon Diyos. Maraming salamat ulit Lord sa blessing ngayong umaga. Ito yung aming huli sa dalawang dive. Saglit lang mga kapaders dahil malikot ang ilalim ng dagat, medyo malabo-labo. Ayan, makati ang dagat, hindi tayo nakapragman mga kapaders. Pero sa awa ng Diyos, pinalad pa rin tayo mga kapaders. Ayan, pinipili na. Halos pili aming isdang nahuli kagabi mga kapaders ni Kadabis Rico. Maraming salamat pa rin sa ating karagatan. Kahit malakas ang panahon, naglindol sa ating bansa, mayroon pa rin tayong biyayang natanggap sa karagatan. Titimbang na yung kulambutan sa buyer mga kapaders. At para maging pira na.
Abang-abang lang mamaya sa kwintada kung magkano partihan bawat isa. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa inyong patuloy na suporta at walang sawang panonood ng aking mga video sa YouTube mga kapaders. Ayaw malaking lapu-lapu, sibungin, uy, Camilo. Para sa aking inakay yan. Baka tayo babagin. Ang hindi ko makakalimutan, nagpapasalamat sa mga hindi pa nag-skip ng ads. Abang-abang lang mga kapaders sa partihan kung magkano nga abutin namin bawat isa.
Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Ito yung aming kinita sa dalawang dive. Aming kinita ay 2,447. Yung gastos 309. Ito yung natira mga kapaders, 2,138 pinag-apat. Ito yung partihan bawat isa, 534. Ito yung mga gastos na binayaran mga kapaders. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya. Amin itong pagdadamutan. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga OFW dyan. Dati mag-iingat. Maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang suporta at patuloy niyong panonood ng mga video ko sa YouTube hanggang Facebook. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. God bless. Lahat tayo mag-iingat.